Narito tayo ngayon upang matunghayan ang talaga namang nag-iinit at talagang napaka-latest na issue ni Ate Erica. Sa pagpapatuloy ng ating istorya, pangit daw talaga ang ugali na ipinakita ni Ate Erica pati na rin ang kanyang ate na si Sheila May. Sabi pa nga ni Kalingap Val ay magaspang daw ang uri ng ganong ugali na dapat hindi tinataglay ng mga apo dahil lalo't lalo na ang kanilang lolo at lola ang nagpalaki at nag-aruga sa kanila. Kaya nga daw kung sino nga daw dapat ang una nilang pasasalamatan at gagantihan ng mabuting loob, ito daw ang kanilang lolo at lola dahil ito daw ang mga tao na nag-aruga sa kanila.
Pa.
Hmm.
Saka kay Ruel.
Ngayon wala, ngayon wala na.
Pero wala na. Wala na.
<clears throat> Si Kalingap Rab ba, di na kayo binablog?
Ay, di na. Hmm.
Si Ruel, gano'n, di wala na rin si Ruel, di nagbablog.
Wala na rin po. Wala na din po.
Ah, okay. Tapos alam natin yung katotohanan, yung kwento po, kasi pangit naman yung basta ka lang, ano, dadali.
Mahirap. <laughs>
Mahirap man yun. So mula na rin po sa kanila, ah, kung sila, kung sino po itong dalawang ito, ano, na apo nila po na sabi nga ni tatay, ano, walang ugali. Tawag yan ni ano, no? Magaspang ang ugali. Hindi maganda yung ganun. Pangit yan. Dapat yung utang na loob, saka ano, pagmamahal sa lolo't lola, yun nandoon dapat. Ano kung wala ng pera tayo, babalik dito.
Ay, wala na. Hindi ko na tanggapin dito. Maski anong kailan pa. Talagang ayaw ko na. Pag sinabi ko,
Malalim yung ano mo, sugat.
pag sinabi ko, sinabi ko talaga.
Mm. Malalim.
Sabi pa ng lolo ni Ate Erica ay ayaw na ayaw niya daw at hindi daw pwede sa kanya ang ugali ni Ate Erica pati na rin ang kanyang ate na si Sheila May. Talagang ayaw niya daw na lalapastanganin daw nila ang nagpalaki sa kanila at talaga namang umaruga ng ilang taon. Lolo at lola daw kasi nila ang talagang nagpalaki sa kanila, nagpaaral at naghatid sundo daw sa kanila sa school kahit na naulan. Kaya talagang hindi pwede sa kanilang lolo na porket nagkapera lang sa kan- sila ay lalapastanganin na nila ito. Wala nga daw siyang pake sa pera nila Ate Erica, ngunit ang sa kanya lang ay ang ugali talaga ang dapat nilang ayusin sapagkat dapat hindi nila ginaganon tratuhin ang mga taong nagpalaki at nag-aruga sa kanila ng maayos nang bata pa sila.
Tess, kaya pumunta kami dito at makausap din po namin kayo para alam namin yung, alam namin yung mga dahilan.
Salamat po para
Oo. Yan mo tay at uh, ano,
nalaman ninyo para para malinis yung ginagawa nilang kasinungalingan sa amin.
minsan-minsan makadaan. Hmm. Kung sakali tayo na pumunta sa akin sila sila mi at uh, magpa-vlog din at sumagot.
Alam din po ninyo na, oh,
Wala yung ibang isasagot.
Ha?
ay hindi po yung sasagot sa akin.
Yung ipagpaliwanag din sa akin,
Ay bahala po sila pag-upaliwanag sila.
uh, basta wag lang magsinungaling.
Bahala po kayo. Hmm, yung totoo lang. Yung totoo lang.
Yung totoo lang. No, di ba? Yung totoo lang.
Hmm po.
Hmm. Pagtatakot.
Yung totoo lang gawin nila. Pero pag
Pero sure ko hindi po yung makakaano kasi si Lolo na nga niya pinaharap kasi hindi sila makaharap sa kala kay Sir Rab. Wala silang ibang ihaharap.
Mm.
Kasi wala naman silang ibabato pa kung anong kasinungaling ang gagawin nila eh.
Mm. So, yan po ha, mga kalingap, maliwanag po na mula po sa kanila. Yung kwento po hindi mula sa akin yan. Mula kina Lulo.
Kwento pa nga ng lolo ni Ate Erica ay talagang lalo pang sumama ang kanyang loob sapagkat nung nasa ospital daw sila nung bagong taon dahil may sakit nga ang kanilang lola, ay pagdating nila sa bahay at pagka-uwi nila ay wala na daw tao sa kanilang bahay at parang napakadilim na. Talagang hindi daw nagpaalam si Ate Erica pati na rin ang ate niya na si Sheila May na alis na o bubukod na sila sa bago nilang bahay. Wala talaga silang paalam o pasabi sa mga tao na nag-alaga sa kanila at kumupkop sa kanila ng ilang taon. Kaya naman napakalaki nga ng galit ng lolo nila sa kanilang dalawa dahil nagawa daw nilang lapastanganin ang mga tao na nag-alaga sa kanila at nag-aruga.
Bato pa kung anong kasinungaling ang gagawin nila eh.
Mm. So, yan po ha, mga kalingap, maliwanag po na mula po sa kanila. Yung kwento po hindi mula sa akin yan. Mula kina Lulo uh, at tita niya po mga kalingap. So, maliwanag po sa atin na kung bakit po binawi ni John A yung pera po sana pampabahay po nila. Kasi gusto nila yung masulo. Sila ang mga budget. Tapos meron pa mga paninira na nalaman din po natin. Eh, alam mo mga kalingap, bilang isang charity vlogger po, eh, yung aming pagtulong po ay dapat systematic po tayo. Hindi, hindi yung ubos-ubos biyaya, bukas nakatunganga. Hindi tayo ganun mga kalingap. Salamat po sa ating lahat. Taas, mas lang bigas sa isang sako. Bigas.
Kwento pa ng lolo ni Ate Erica ay hindi daw totoo talaga na nakakatanggap pa sila ng sustento galing kay Ate Erica. Dahil ang huli nga daw nilang natatanggap ng mga pera ay nung binavlog pa sila ni Kalingap Rab at ni Kalingap Roel. Ngunit ngayon ay mali daw talaga ang pinapakalat nila na nagsusustento pa din daw si Ate Erica at ang kanyang kapatid o ate na si Sheila May. Kaya nga daw masama din daw ang loob ng pamilya nila kay Ate Erica dahil nagagawa nilang magsinungaling para maging magandang image nila sa mga tao.
Naghahambog sila.
Pagka ako tayo ay ano, ang mga project na bahay, kung sakaling matapos na, okay lang ba na ako lang magpagawa ng bahay mo, kung sakali?
Ay, <laughs> bahala po kayo.
Ha? Uh, ako na may, may sariling karpintero kung ano, para ma ma maayos yung bahay ninyo, ano? Ha? O tayo, pang anong ano mo?
Salamat po. Oh, ay, salamat po, salamat po.
Sige na, ako ano mo yan. Ang ote. Sige na! Eh, hadlo ka sila, ha?
Kita pa ko na mamaya sabihin.
Eh, ano ba kailangan mo sa, ano ba kailangan mo sa kanila?
<laughs> Salamat po, Kuya Val.
Bago na. Yan!
Salamat, salamat po sa inyo.
Tay! Bigyan mo dyan.
Sa, sa lahat na grupo ninyo.
Yes. Tay! Ako ang kakampi mo, tay, ha?
Ayun po, po.
Ha?
Salamat po.
Kasi senior citizen kayo, dapat mahal-mahal ang senior citizen.
Ayun po.
Isa pa rito. Tay!
Ayun po, po.
Tama na, Kuya, bye.
Ako ang kausap mo dito, walang sino.
<laughs>
Ako kausap mo rito. Tay!
Salamat po, salamat po, Kuya Val.
Ang senior, mamahalin ko yan.
Ayun po. Hmm, salamat Kuya Val ha.
Mga senior. Oh, oh, ako kakampi mo, tay.
Salamat sa tulong ninyo. Ayun po.
Grabe at napakabuti nga ng loob ni Kalingap Val Santos Matubang dahil tinulungan niya ang lolo at lola na iniwan ni Ate Erica at ni Sheila May. Talagang ngayon nga ay nagsabi pa siya na kapag natapos na daw ang ibang pabahay na kanyang ginagawa, ay tutulungan niya daw talaga ang lolo ni Ate Erica. Nangako na nga siya dito ng pabahay at binigyan niya rin sila ng pera pagkatapos silang ma-interview ito. Hindi lang pera ang binigay ni Kalingap Val Santos Matubang upang makatulong sa pamilya na ito sapagkat binigyan niya rin ng isang sako ng bigas ang lolo ni Ate Erica. Kaya naman todo ang pasasalamat nito sa kanya. Sabi nga nila ay hindi naman na daw kailangan ng mga pera at bigas, ngunit pasasalamat pa rin nila kay Kalingap Val Santos Matubang dahil napakabuti ng loob nito.
Tay!
Sa lahat na grupo ninyo.
Ako ang kakampi mo, tay, ha?
Ayun po, po.
Ha?
Salamat po.
Kasi senior citizen kayo, dapat mahal-mahal ang senior citizen.
Ayun po.
Isa pa rito. Tay!
Ayun po, po.
Tama na, Kuya, bye.
Ako ang kausap mo dito, walang sino.
<laughs>
Ako kausap mo rito.
Salamat po, salamat po, Kuya Val.
Tay, ang senior, mamahalin ko yan.
Ano po. Hmm, salamat po, Kuya Val, ha. Salamat sa tulong ninyo.
Oh, ako, oh, ako kakampi mo, Tay. Huwag ka mag-alala. Ha?
Di, di ko po na, di ko po na, naasahan na pupunta kayo dito na <laughs> ganito.
Tay! Salamat po sa iyo at na-meet ko kayo. Ano? Ako, Tay, hindi ko sisiraan si Erica.
Ibigyan niyo kami.
Ang gusto nga, magkasundo kayo eh.
Ay, ay. Po.
Pero hintayin ko yung panahon na magkasundo kayo. Ha?
Bahala ka po. Pero talaga sa, pero sa akin.
Sige, kasi magano yung mamatay tayo may ano sa puso, kapata pagpapatawad.
<laughs> Ay, opo, opo.
Ano?
Tagal, tagal.
Uh, siguro kayo, naghihinakit kayo.
Ay.
Pero lilipas din naman yan.
Ngayon lang
Huwag muna ngayon.
na danasan sa apo.
Opo.
Salamat po, salamat po sa inyong grupo.
Opo. Tara. Okay.
Maraming salamat.
Mm, salamat, tay.
Hanggang dito na lamang muna ang ating napaka-latest at napakainit na issue ni Ate Erica. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!